Nag-uusap sila araw-araw, nagbabahagi ng kanilang mga pangarap at takot, at unti-unting nagkakaroon ng malalim na koneksyon. Kahit na hindi sila nagkikita ng personal, ang kanilang pagmamahalan ay lumalago sa bawat mensahe at tawag. Ang kanilang relasyon ay puno ng pagsubok. Ang pagiging malayo ay nagdudulot ng pag-aalala, pangungulila at pagdududa. Minsan, nararamdaman nila na parang hindi nila kaya ang distansya. Ngunit ang kanilang pagmamahalan ay mas malakas kaysa sa anumang hamon. Sa kabila ng lahat, patuloy silang naghahanap ng mga paraan upang mapanatili ang kanilang relasyon. Nag-uusap sila ng madalas, nagpapadala ng mga regalo at nagpaplano ng mga pagkikita. Sa bawat pagkikita, mas lumalakas ang kanilang pagmamahalan. Ang kanilang kwento ay isang patunay na ang pag-ibig ay walang hangganan. Kahit na ang distansya ay naghihiwalay sa kanila, ang kanilang pagmamahalan ay nag-ugnay sa kanilang mga puso.